Tapos ka na? Halika, dito ka na muna, maupo ka rito. Dito. Dito, dito ka na maupo kasi hanapin ko lang sombrero ko para makaano na tayo. Akin na yung bag mo. Akin yung bag mo kasi akin na yung bag mo. Hindi naman mawawala to. Ako na lang magdadala. Ah, uh, so yung mga kakwentuhan, ah, uh, punta muna tayo sa ano, sa barangay. Tara, tara kasi para makaano tayo. Tara, tayo ka na dyan tayo. Para diretso na tayo sa barangay muna tayo. Tara. Good morning, good morning mga kwentuhan. It's a new day, it's a new life. Ah, ito na. Tulog pa siya. Tulog na tulog, ang himbing, ang himbing ng tulog. Ah, hayaan na lang muna natin siya. Tulog pa siya mga kwentuhan. Sarap na pasarap yung tulog. Hayaan lang muna natin siya. Hindi pa natin nakita talaga mukha. Sarap ng tulog. Hayaan lang muna natin siya. Mahimbing na himbing, baka pagod na pagod yung katawan, kaya ganyan na lang ka bigat ang kanyang tulog. So mamaya, antayin nating magising. Pagkagising, uh, kung gusto niyang maligo, papaliguin natin. Tapos, bihisan. Uh, pahiramin muna natin ang damit. Eh, hindi ko naman makita kung anong laman ng kanyang mga bag. Ang kanyang laman ng kanyang bag. Ah, uh, hindi muna ako papasok ngayon at magli-leave muna tayo habang nandito siya. Hanggat ganyan ang kanyang kalagayan, uh, absent muna tayo. <clears throat> Excuse me. Yun na lang. Tapos, right after na magising siya, dali na natin kaagad siya sa kinaukulan. I mean, dun sa ano, sa center or, o kahit diretso na sa hospital kung saan may available na ano, mga psychologist ba yun or psychiatrist para may check kung ano talaga ang kanyang tunay na kalagayan, kung bakit hindi siya nagsasalita, kung may pinagdadaanan ba. So, antabayanan niyo muna mga kwentuhan. Uh, tapos, kung ano man, uh, bilhan muna natin ang damit or Habang, habang ganyan pa siya, eh, tayo muna mag-alaga sa kanya. Grabe mga kakwentuhan. Ah, ito, lampas na ng tanghali, ha, almost talagang hapon na. Siguro sa grabing pagod niya, ah, kaya ganun na lang kabigat yung tulog niya. Pero ganun pa man, ah, ah, dalhin pa rin natin siya sa kung anong po pwedeng magawa ngayong araw. Ah, magbibihis muna ako. At tapos siya, pinapaligo na nat-, pa-, ah, pinapaligo na natin para kung ano pa yung natitirang oras ngayong araw ay, ah, magawa pa rin natin para mabigyan ng kaukulan. Tapos ka na? Halika, dito ka na muna, maupo ka rito. Dito. Dito, dito ka na maupo kasi hanapin ko lang sombrero ko para makaano na tayo. Akin na yung bag mo. Akin yung bag mo kasi akin na yung bag mo. Hindi naman mawawala to. Ako na lang magdadala. Ah, so yung mga kakwentuhan, ah, punta muna tayo sa ano, sa barangay. Hindi na ako nagbihis mga kakwentuhan kasi alanganin na yung oras. Bale, mamaya na lang ako maliligo pagkabalik kasi ano nung oras na rin, nagsombrero na lang tayo para makaalis na tayo. At saka pinahiram ko na lang siya ng t-shirt. Pansamantala yung t-shirt ko na ano, medyo kasya naman sa kanya. At saka yung jogging pants, pinahiram na lang muna natin. Tapos saka na natin siya bilhan. Bahala na, basta gawin muna yung ano, yung nararapat para sa kanya. Ah, shoutout nga pala muna kay Vicente Goyena at saka kay Nicanor Francisco. Maraming maraming sa maraming maraming salamat sa inyo. At actually kasi yung una kong plano is dalhin siya sa hospital to maghanap ng psychologist. Ah, dahil sa comment niyo, Vicente Goyena at saka Nicanor Francisco, naaalala ko na sa barangay nga pala, ang mga barangay pala ngayon dito sa N C R ay meron silang mga ah, kaukulan din na po pwedeng maghingian at the same time, may report na rin natin. Kaya maraming salamat sa inyo ha, sa komento nyo. Actually, nung unang gabi kasi, ah, naisip ko na rin yun na dalhin sa barangay. Though gabi na kasi, wala, sarado na rin yung barangay. Kaya hindi na rin sumagi sa isip ko. Ang nasa isip ko kasi nun is yung maagapan lang talaga siya. So dahil sa comment yun, na-remind ulit ako na talagang gano'n na lang una kong gagawin bago ko siya dalhin sa maghanap ng mga psychologist or psychiatrist. Kasi at the same time, may re-report na sa barangay at saka sa barangay, meron din silang mga first aid kasi doon. So let's go, let's go. Magmadali na tayo kasi anong oras na rin. Okay, maraming salamat sa inyo ha. Tara, tara kasi para makaano tayo. Tara, tayo ka na dyan tayo. Para diretso na tayo sa barangay muna tayo. Diyan na.
Eh, talagang ganito, tiis-tiis muna tayo. Tara. Wait lang, sasara ko. Tara na, sige na. Ah, sa barangay muna tayo.